Noong araw na pinili mo siya, doon nagsimula ang lahat. Isang maling desisyon na may kasamang sumpa, isang lihim na hindi kayang itago. Sa ilalim ng mga ilaw ng syudad sa Amerika, may aninong dahan-dahang lumalapit at ang tanong, sino ang handang magparaya? Panoorin mo hanggang dulo dahil bawat segundo ay mas lalong nakakatindig balahibo. At kung gusto mo pa ng mga kwentong puno ng misteryo at kaba, mag-subscribe ka na at i-comment ang iyong idea para sa susunod na kwento. Noong araw na pinili mo siya, doon nagsimula ang lahat. Parang kumidlat na biglang tumama sa puso ko habang nakatingin ako sa inyong dalawa. Sa gitna ng lungsod sa Amerika, malamig ang hangin, pero mas malamig ang yakap ng kapalaran na iniwan mo sa akin. Hawak mo ang kanyang kamay, at ang bawat hakbang ninyo ay parang tunog na martilyong bumabasag sa aking mundo. Hindi ako makapaniwala kasi ilang araw lang ang nakalipas, ikaw at ako ang magkasamang naglalakad sa parehong kalsada. Ikaw at ako ang nagtatawanan sa tabi ng mga ilaw ng Chinatown habang kumakain ng pad thai na mainit at malasa. Ngayon, siya na ang kahawak mo, siya na ang pinili mo, at ako, ako ang naiwan. Ngunit bakit parang hindi ka masaya? Bakit sa bawat sulyap ko sa iyong mga mata, may bakas ng takot, ng lihim, na hindi masabi? Alam ko, hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. May tinatago ka. May lihim na ayaw mong malaman na kahit sino. Naalala ko pa nung sinabi mo sa akin, huwag kang masyadong magtiwala sa mga ngiti dito. Sa ilalim ng mga ilaw ng syudad, may mga aninong humahabol. Hindi ko iyon pinansin, akala ko biro lang. Pero ngayon, habang nakikita kong mahigpit ang pagkakahawak mo sa kanya, ramdam kong hindi simpleng desisyon ang pagpili mo. Parang may humahabol sa inyong dalawa. Parang may kinatatakutan ka na hindi mo masabi. Sa bawat hakbang mo palayo, ramdam ko na ako rin ay nadadala sa gulo ng lihim mong kinikimkim. At sa katahimikan ng gabing iyon, sa gitna ng mga ilaw at tunog ng lungsod, narinig ko ang bulong ng isang matandang day na tindera ng bulaklak sa gilid ng kalsada. May sumpa ang pagpili, anak, kapag mali ang pinili, may kaluluwang mawawala. Napatingin ako sa kanya, pero wala na siya sa kinatatayuan niya. At sa sandaling iyon, napansin kong nakatingin ka rin sa akin, mula sa malayo. Nakatingin na parang may gusto kang sabihin, pero hindi mo kayang ilabas sa bibig mo. At doon nagsimulang bumigat ang hangin, dumilim ang paligid, at sa likod mo, may aninong gumalaw. Lumapit ang anino, mabagal, parang usok na may sariling buhay. Sa bawat hakbang ninyo ng babae mong kasama, mas lalo itong sumasama sa inyo, halos dumidikit sa inyong mga likod. Gusto kong sumigaw, gusto kong sabihin na tumakbo kayo, pero nanigas ang dila ko. Nakatingin ka lang sa akin, at sa isang iglap, nakita ko ang pag-iling mo, mahina, puno ng pakiusap. Parang sinasabi mong, huwag kang makialam. Pero paano? Paano kung ang aninong iyon ang dahilan kung bakit pinili mo siya?
Paano kung siya lang ang daan para mailigtas ka mula sa sumpang hindi mo matakasan? Narinig ko ang tunog ng kampana mula sa malapit na Buddhist temple, malayo pero malakas sa pandinig. Ang tunog ay parang nagbigay buhay sa paligid, ngunit sa halip na mawala, lalo lang lumaki ang anino sa likod mo. Parang kumakapit ito, humihigop ng ilaw, sinisipsip ang bawat kulay ng gabi. Ang babae mong kasama, hindi niya napapansin. Masaya siyang nakadikit sa braso mo, nakangiti na parang walang kasalanan ang mundong ginagalawan. Pero ikaw, ikaw ay pawis na pawis, nanginginig ang kamay at ang mga mata mo, hindi kayang magkubli ng takot. Hanggang sa bigla kang huminto sa gitna ng kalsada. Huminto ka. At tumingin muli sa akin, diretsong-diretso, parang ako lang ang naiintindihan mo sa lahat ng tao roon. At sa sobrang lakas ng tibok ng puso ko, narinig ko ang boses mo kahit hindi ka nagsasalita. Isang tanong na paulit-ulit. Patawad, pero kung ikaw ang nasa lugar ko, pipiliin mo ba siya? Hindi ako nakasagot. Tumigil ang mundo, kahit sa paligid ay patuloy ang ingay ng mga sasakyan, tawanan ng mga tao, at sigaw ng mga nagtitinda. Para bang kaming tatlo lang ang naroon, ikaw, siya, at ako, at ang aninong lalong lumalaki sa likod mo. Ang babae mo, hindi pa rin nakakapansin. Ngumiti siya at hinila ka, pero nanatili kang nakatitig sa akin, naghihintay ng sagot na hindi ko kayang ibigay. At sa mismong sandaling iyon, gumalaw ang anino. Mabilis. Parang kidlat na pumulupot sa mga paa ninyo, parang apoy na malamig, at doon ko narinig ang mahina mong ungol, parang may kaluluwang pinipilit hilahin palabas sa katawan mo. Napatakbo ako palapit, pero bago pa ako makalapit, naramdaman kong may malamig na hangin na pumigil sa akin. Isang kamay, nanginginig, ngunit matatag, kamay ng matandang day na nakita ko kanina. Anak, bulong niya, kapag sumagot ka na mali, baka ikaw ang mawala. Napatingin ako sa kanya, pero wala ng oras. Naroon ka pa rin sa gitna ng kalsada, nakatitig sa akin na parang nagmamakaawa. Kung ikaw ang nasa lugar ko, pipiliin mo ba siya? Paulit-ulit, mas malakas, mas buo, hanggang sa naging parang tinig na pumupunit sa hangin. At sa mismong oras na iyon, napansin kong unti-unting nagbabalat ang anino, nagiging hugis ng isang tao. Isang anyong pamilyar, isang mukha na hindi ko inaasahang makita rito sa Amerika. Mukhang matagal ko nang nakalimutan, pero ngayon siya ang bumabalik. Nanlamig ang katawan ko nang makita ko ang mukha. Hindi iyon estranghero. Hindi iyon kakaibang nilalang. Kundi isang taong minsan kong minahal, isang taong matagal nang nawala, si Aaron. Si Aaron na iniwan ako noon sa Thailand, walang paalam, walang paliwanag. Ngayon, narito siya, hindi na buhay, hindi na tao. Ang mga mata niya ay itim na parang walang kaluluwa, at ang boses niya ay dumadagundong sa paligid. Hindi ikaw ang dapat pumili. Ako ang pipili para sa inyo. Napaatras ako habang nakikita kong lalo kang napapasandal sa babae mo, pilit na itinatago ang takot. Ngunit malinaw sa akin, hindi mo siya pinili dahil mahal mo siya. Pinili mo siya dahil siya ang tanging proteksyon mo laban kay Aaron, laban sa sumpang bumabalot sa iyo. Naglakad palapit si Aaron at sa bawat yapak niya ay nagdidilim ang kalsada. Ang mga tao sa paligid, hindi nila napapansin, hindi nila nakikita.
Para bang kami lang ang nasa loob ng bangungot na ito. "Hindi ka pwedeng lumaya," sabi niya, sabay turo sa iyo. "Dahil sa araw na pinili mo siya, doon nagsimula ang pagbabayad." At sa isang iglap, lumingon ka ulit sa akin. Ang mga mata mo, puno ng luha, puno ng desperasyon. At doon ko narinig, hindi mula sa bibig mo, kundi mula sa puso mo mismo. "Kung ako'y mawawala, ikaw ba ang papalit?" Nabingi ako sa tanong mo. Parang umalingawngaw iyon sa bawat sulok ng utak ko, paulit-ulit, masakit. "Kung ako'y mawawala, ikaw ba ang papalit?" Ramdam kong dumudugo ang dibdib ko kahit wala namang sugat. Parang hinihila ako ng dalawang mundo, isa na gustong kumapit sa'yo, at isa na gustong umiwas bago tuluyang mahulog sa sumpa. Si Aaron, nakatayo sa gitna ng dilim, nakangisi. "Hindi mo siya kayang iligtas," sabi niya, mababa, malamig, parang hangin ng gabi na pumapasok sa buto. "Kapag pumalit ka, ikaw ang isusunod ko." Ngunit habang sinasabi niya iyon, biglang kumapit ang babae mo sa'yo, mahigpit, desperado. "Huwag kang bibitaw," bulong niya, pero ang mga mata niya, may kakaibang liwanag. Hindi simpleng takot ang nakita ko roon, kundi isang bagay na parang lihim na matagal na niyang alam. Bakit siya hindi nagugulat sa anino? Bakit siya hindi natatakot kay Aaron? Bakit parang siya pa mismo ang inaantay ng dilim? At sa sandaling iyon, napansin kong hindi si Aaron ang lumalapit sa iyo. Hindi siya ang gustong lamunin ng anino, kundi siya ang babae mong pinili. At sa bawat paglapit ng dilim sa kanya, naramdaman kong may sagot na akong kailangan ibulong, kahit hindi pa sigurado kung tama. Napakagat ako sa labi, pinipigilan ang panginginig ng boses ko. Ramdam ko ang tibok ng puso ko na parang sasabog sa dibdib. Kung tatahimik ako, baka siya ang lamunin ng dilim. Kung magsasalita ako, baka ako ang mapalitan sa kanyang lugar. Ang babae mo, nakatitig sa akin ngayon. Hindi sa iyo, hindi kay Aaron, kundi sa akin. At doon ko lang napansin ang ngiti niya. Maliit, mapanlinlang, parang matagal na niya itong hinihintay. "Matagal na kitang hinihintay," bulong niya, halos hindi marinig sa ingay ng paligid. "Hindi siya ang pinili ko't ikaw." Parang nabura lahat ng naiintindihan ko. Parang biglang bumaliktad ang mundo. Ikaw na akala kong biktima, ikaw na pilit kong gustong iligtas, ngayon ay nakatingin sa akin na puno ng takot. At siya, ang babaeng akala ko'y inosente, siya pala ang tunay na pinagmumulan ng dilim. Naramdaman kong gumalaw ang anino, hindi na kay Aaron, hindi na sa kanya, kundi papalapit sa akin. At bago pa man ako makagalaw, narinig ko ang tanong mo ulit, mas buo, mas desperado. "Kung ako'y mawawala, ikaw ba ang papalit?" Hindi ko na alam kung saan ako titingin. Sa iyo na nanginginig, parang nagmamakaawa. Sa kanya na may ngiti pa rin, parang siya ang may hawak ng lahat ng tali. O sa anino na dahan-dahan nang umaabot sa mga paa ko, malamig, mabigat, at parang walang katapusan. "Pumili ka na," bulong niya, habang ang mga mata niya'y kumikislap sa ilalim ng liwanag ng post. "Hindi ka makakatakas. Isa sa inyo ang kailangang mawala." Si Aaron, ngayon ay parang nagiging abo, unti-unting naglalaho, ngunit nakangisi pa rin. "Ganito rin ang nangyari sa akin noon, mali ang pinili ko.
At sa huling salita niya, tuluyan siyang naglaho, iniwan ang mas mabigat na tanong sa pagitan nating tatlo. Kung ako'y mawawala, ikaw ba ang papalit? Ulit-ulit na pumapasok sa isip ko, para bang mismong puso mo ang kumakapit sa akin. At sa bawat segundo ng pag-ikot ng tanong, mas lalo kong nararamdaman na ang sagot ko ang magtatakda kung sino ang mananatili at kung sino ang tuluyang kakainin ng dilim. Humigpit ang kapit ng anino sa akin. At sa mismong saglit na iyon, siya, ang babaeng pinili mo, biglang ngumiti na mas malalim, sabay sabing, "Ngayon, panahon na para makita natin kung sino talaga ang handang magparaya." Ang hangin sa paligid ay biglang bumigat, parang bawat hininga ko'y may kasamang basang tela na pumipigil sa dibdib ko. Nararamdaman ko ang malamig na haplos ng anino sa aking balat, dahan-dahan itong gumagapang pataas, mula paa hanggang tuhod, at bawat segundo'y para akong hinihigop papalapit sa kanya. Ikaw, nanginginig, nakaluhod na, hawak pa rin ang kamay ng babaeng akala ko'y minahal mo. Pero sa mga mata mo, malinaw, hindi siya ang pinili mo, kundi ang takas mula sa sumpang dala niya. At ngayon, ako ang nasa bingit ng kanyang laro. "Piliin mo siya," bulong ng babae, ang boses niya ay nag-iba, malalim, parang dalawang tao ang nagsasalita ng sabay. "Piliin mo siya at ikaw ang maliligtas. Napatingin ako sa iyo at doon ko lang nakita ang luha mong bumagsak. Isa, dalawa, tatlo, parang bawat patak ay kasabay ng pagputol ng mga tali ng lakas mo. At mahina kang nagsalita, halos hindi ko marinig, pero malinaw. Huwag kang pumayag, huwag mong sundin ang gusto niya. Mas lalo pang lumakas ang kapit ng anino, kumikirot ang katawan ko na parang tinutusok ng libong karayom. Habang siya naman ay lumapit sa akin, dahan-dahan, nakangiti at muling bumulong. "Kung ayaw mong siya ang mawala, handa ka bang ipalit ang sarili mo?" Nanginginig ang labi ko, pilit na hinahanap ang lakas para sumagot. Ang tanong niya ay parang tanikala, handa ka bang ipalit ang sarili mo? At sa bawat pag-ulit nito sa utak ko, mas lalo akong nadadala sa dilim. Ikaw, nakaluhod, halos mawalan na ng lakas, pilit na umaabot sa akin. Wag, wag kang papayag, nanginginig mong tinig, halatang alam mong kapag sinunod ko siya, wala nang balikan. Ngunit ang anino ay tuluyan ng gumagapang sa dibdib ko, mabigat, parang yelong nakapatong sa aking mga buto. At siya, ang babaeng pinili mo, nakalapit na sa akin, nakangiti pa rin. Ngiting walang init, ngiting puno ng pagnanasa sa desisyon kong gagawin. "Isa lang ang kailangan," sabi niya, malamig at matatag. "Kung hindi siya, ikaw. Kung hindi ikaw, siya." Nararamdaman ko ang tibok ng puso ko na bumabagal, parang may orasan na nagbibilang ng huling segundo. At sa gitna ng katahimikan ng gabi, narinig ko ang sarili kong boses, mahina, nanginginig, pero malinaw. Kung may dapat mawala, mas pipiliin kong. Biglang pumutok ang ilaw ng poste sa itaas. Ang paligid ay binalot ng matinding liwanag at sigaw. At bago ko matapos ang sasabihin, naramdaman kong tuluyang hinila ng anino ang isa sa atin.
Isang nakakabinging katahimikan ang sumunod matapos sumabog ang ilaw ng poste. Hindi ko agad makita kung sino ang nahila ng anino, pero ramdam ko ang biglang gaan ng hangin, ang biglang pagkawala ng presensya na kanina ay bumabalot sa amin. Ikaw, nakaluhod pa rin, hawak ang dibdib, hinihingal, nanginginig. Dahan-dahan kang tumingin sa akin at sa mga mata mo, nakita ko ang tanong na hindi mo kayang sambitin. Sino ang nawala? Humakbang ako, nanginginig habang ang usok ng apoy kumakalat sa paligid. At doon ko lang napansin, wala na siya. Ang babae mong pinili, ang ngiti niyang malamig, ang boses niyang mapanlinlang, naubos sa liwanag na sumabog. Pero ang bakas ng anino ay hindi tuluyang naglaho. Naroon pa rin sa lupa, gumagapang, parang naghihintay ng susunod na pagkakataon. Ikaw ay umiyak, hindi ko alam kung sa tuwa o sa takot. At mahina mong bulong, tapos na ba o simula pa lang? Hindi ako nakasagot. Dahil habang tinitingnan kita, nakita kong sa braso mo, kung saan kanina nakahawak ang babae, may naiwan na marka. Isang itim na guhit, parang apoy na nakabaon sa balat. At sa loob ng katahimikan, muli kong narinig ang boses niya. Hindi mula sa dilim, kundi mula sa loob ng iyong dibdib. Hindi ako ang nawala, ako ang nanatili. Nakatitig lang ako sa iyo, hindi makapaniwala sa nakita. Ang marka sa braso mo ay dahan-dahang kumalat, parang ugat na itim na umakyat sa balikat mo. Ramdam ko ang bigat ng hangin at alam kong hindi basta-basta matatapos ang sumpa. Lumapit ako, nanginginig, pilit na inabot ang kamay mo. Lalabanan natin ito, bulong ko, bagaman ang tinig ko'y halos wala ng lakas. Ngunit sa mga mata mo, malinaw, hindi na ikaw ang nag-isa. May iba nang nakatira sa loob mo. Bigla kang ngumiti, isang ngiti na hindi iyo, isang ngiti na pamilyar. At sa mismong sandaling iyon, narinig ko ang boses niya, buo, malamig, malinaw. Ngayon, ako na ang pinili. Ang hangin ay biglang tumahimik. Ang kalsada na puno ng ingay ay tila tumigil. At sa huling pagkakataon, bago tuluyang lamunin ng katahimikan ang paligid, nakita ko ang mga mata mo. Isang huling sulyap na parang humihingi ng tulong at isang ngiti na hindi na sayo. At doon natapos ang gabing iyon. Hindi sa paglaya, kundi sa panibagong pagkakagapos.